Ta ninyo guys, maayong udto kaninyong tanan. Labaw na dinha sa akoang igagaw dinha sa Mindanao. Shout out sa imuha. Inday Bukid TV, shout out sa imuha dinha. Mangaon ta ninyo guys, akong sud-an karon kuan. No, adobong manok. Adobong manok guys akong ulam guys. Tapos gihaluan na siya og kaning kamote o kaning saging para may kuan siya. Shout out po sa lahat. Good afternoon po sa ating lahat guys. Maayong udto kaninyong tanan, mangaon ta ninyo. So habang kumakain ako guys, tara samahan niyo ako dito sa aking vlog for today's video. Ayan. Mangaon ta ninyo guys. Kain po tayo, kain kain. Shout out Ate Eileen Cleto, Didi Mix Vlog, shout out. Maya Mia Lifestyle, hello, shout out sa inyong tanan. Team Mercy Channel, hello, shout out. Kain. Ay, tapos na kumain ha. Kain tayo guys, kamote. Ano? Kain. So, sili guys. So, mahilig talaga ako guys kumain kapag ano, pag may ulam ako na masarap, laging may sili talaga siya guys. Nabulunan ko sa kuan kanon. Ngaon ta ninyo.
Tahimik! Yan. Ingay ka na naman ha. Tahol ka ng tahol.